Panginoon, kami po ay lubos na nagpapasalamat, Panginoon, sa iyong napakayamang grasya, kabutihan sa amin, Panginoon.
Yes, Lord. Yes.
Sa kabila po ng aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, pero mayaman ang iyong pag-ibig na patuloy umaabot sa aming mga puso.
Yes, Lord.
Lord, salamat po sa pagkakataon na ito, Panginoon, na kami ay nakadalaw, Panginoon, sa tahanan po ni Sir Romeo Catacutan, Panginoon.
Yes.
Lord, naramdaman po namin yung kabutihan ng kanyang puso na inilagay mo desire sa kanyang puso, Panginoon, yung pagmamahal sa tao, kagaya ng pagmamahal po, Panginoon, na ginawa niyo sa amin.
Sana all.
Bagamat hindi kami karapat-dapat mahalin, Panginoon, pero ipinaranas niyo ang iyong mayamang grasya sa bawat isa po sa amin.
Yes, Lord. Yes, Father God.
Lord, dalangin po namin, i-bless niyo po pong patuloy, Panginoon, si Sir Romeo Catacutan, Panginoon, higit pa sa mga pagpapalang meron po sa Panginoon ay mag-multiply pong lalo sa buhay niya, Panginoon, sapagkat alam namin, Lord, yung mga pagpapala na dumarating sa buhay po niya ay marami ring tao, Panginoon, ang napagpapala sa pamamagitan po, Panginoon, ng mga blessing na dumarating sa kanila.
Hallelujah. Opo, Panginoon. Yes. Yes, Father God.
Ang tahanan po na ito, Panginoon, pagpalain niyo, punuin ng pagmamahalan, pag-iibigan, Panginoon, at Lord, lahat po ng kanyang mga apo, mga anak, lahat ng kanilang pamilya, Panginoon, dalangin po namin kayong patuloy na mag-ingat, samahan po sila saan man silang lugar pupunta, Panginoon, sa mga taong makikilala po nila, kayo po ang patuloy na mag-ingat sa kanila, Panginoon.
Yes.
Lagi po namin dalangin na ilayo niyo po sila sa mga masasamang tao, Panginoon, na maaaring manakit sa kanila, magtangka sa kanila.
Yes, Father God.